Hello mga kapiks, kumusta? It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, sa trabaho na naman, pangatlong pintuan ko na po ito inaayos. At bagong gupit po tayo mga kapiks. Yan. Kahapon po ako nagpagupit kasi wala kaming pasok kasi holiday, Lunes. Tapos medyo nag-try po ako ng bagong style. Nagpaguhit lang po ako dito. At ito pala mga kapiks yung ano, tinatrabaho ko ngayon. Pangatlong pintuan. Medyo na-repair ko na po yung harap. Pero hindi pa to total ano. Inano ko lang muna. Nagporma lang ako tsaka in-spot ko. Tapos mamaya ito full ko. So tingnan natin mga kapiks. Yan po mga kapiks yung trabaho ko. Tapos dito. Ipo-full weld ko pa po ito. Tapos sunod, pagkatapos nito, full weld. Yan, meron pa dito. Sa harap po yan. Inuna ko lang muna yung harap kasi mas mabuti yung harap kasi nasa labas to. Pag full weld kasi ako, mapupukpok ko pa to kung buksan ko sa likod. Mare-repair ko pa. Matutuwid. Kasi ito pag pinull weld ko, na ano to, bumabaon. Kaya dito mo unahin, tapos mamaya pag binuksan ko sa likod, mapupukpok ko pa to, matutuwid ko pa. Medyo malaki din yung sira sa pinakaloob niya. Yan po. Yan po yung malaki. Tapos yung bisagra niya, yung kabitan ng bisagra. Yan. Medyo madilim lang. Yan. Yan yung malaking ano, re-repairin ko. At nagpagupit pala ako mga kapiks sa ano, sa may Kawit. Kawit Cavite. Sa salon po ako nagpagupit. Medyo first time ko pala magpagupit ng ganung salon kasi minsan nagpapagupit ako sa mga ano lang, gilid-gilid na yung presyo mga 50 o 60. So doon nakapagpagupit ako, yung bayad 100. So sulit naman mga kapiks yung ano, gupit nila kasi ayos naman. Ayan. Bagong hairstyle, may guhit pa.
So, at ayan ho mga kapiks, thank you, thank you din dahil thanks din kay Lord dahil na nakapagpakabit na po si Mama Piks ng sarili naming kontador o kuryente. Maraming maraming salamat din sa inyo mga kapiks sa mga walang sawang sumusuporta at nagbibigay tulong din kay Mama Piks sa mga yan, sa mga sponsor. So, lalo na sa mga tita ko. So, hindi ko na i-mention kung sino po kayo at alam niyo po yung kung sino po kayo. Yan mga kapiks, maraming maraming thank you po sa inyong lahat. So, tatrabuhin ko muna ito mga kapiks. Tapos mamaya papakita ko sa inyo yung finish, yung full weld na hinang ng gas welding or acetylene. Pakita ko sa inyo mamaya. Yan mga kapiks, naabutan ako ng gabi sa pag-aayos nito. At ito na po yung mga kapiks, yung na full weld ko. Yan. Yan. So okay na po ito yung harap, yung bukas naman po sa likod. Dito na. Yan. So bukas baka makapag-overtime ako kasi hindi ako nag-overtime ngayon kasi meron pa akong labahin. Inuna ko muna yung aking labahin. So ito po yung aking mga labahin mga kapiks. Yan. Ito na po yung labahan ko. Binabad ko na po ito mga kapiks. Medyo mamaya ko na to. Nan, isang balde lang yung labahan ko. Nilabhan ko na ba kasi mas marami pa. Nakakatamad na labhin. Yan, binabad ko. Mamaya ko nang lalabhan kasi magluluto ako ng ulam namin ngayon. So yan, bumili kami ng tahong. So ito yung aming ulam ngayong gabi. So at samahan nyo ako mamaya mga kapiks kumain ng tahong. Let's go, lutuin ko muna to. Yan mga kapiks, luto na po yung aming ulam ngayong gabi, tahong. So yung sangkap lang nito mga kapiks, yung sabaw niya 7 Up. Kaya medyo matamis yung sabaw. So ayan, katapos itong kain, laba naman ako mamaya mga kapiks. Tara, kain po tayo mga kapiks. Let's go! At yan mga kapiks, natapos na rin kami kumain at natapos na rin ako maglaba mga kapiks. At hindi pa ako dyan nagsampay kasi medyo puno na. Dito pa ako nagsampay sa labas para bukas ano, diretso agad ano. Pag umaraw, maarawag kagad mga kapiks. Diyan pa ako nagsampay mga kapiks para bukas pag umaraw, ako ay yung mauuna kagad. Yan.
Natapos na rin akong maglaba sa isang 1 week na labahan. Sa susunod ulit na labahan. At yun ako mga Piks, hanggang dito lang po muna tayo ulit. At syempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So yun ang mga Piks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye bye!